Alright, good morning mga kabakyard. Welcome, welcome po dito sa ating channel kung saan nagbabahagi po tayo ng mga kaunting kaalaman tungkol sa pag-aalaga ng crayfish. Kung gusto nyo po ang ganitong mga content, uh, please like, uh, share and subscribe na po dito sa ating channel. Okay? So, ang topic po natin sa araw na to ay tungkol po sa Uh, kung ano nga ba talaga ang tamang diet para sa ating mga crayfish or kung ano ang proper na pagkain para sa ating mga crayfish. So bago po natin yon na uh, simulan, kailangan po muna natin intindihin kung ano ba talaga ang pangangailangan ng ating mga alagang crayfish. So ayun na nga mga kabakyard, ang crayfish po ay isang uh, belong sa crustacean family, which is uh, sila po ay omnivorous, meaning pwede po silang kumain ng kahit anong uri ng pagkain, from uh, gulay, halaman, karne, et cetera. Uh, wala po silang pili. So kung nasa wild po sila, uh, namimit po nila kung ano ang pangangailangan ng katawan nila since uh, kaya nilang maghanap ng kanya-kanyang pagkain. Uh, Dahilan nga po na nasa captivity sila, inaalagaan natin at binibreed natin, uh, kailangan din po natin ma-meet kung ano ang pangangailangan nila. Ibibigay po natin yon sa kanila. Ayan na nga, narito mga kabakyard ang uh, iba't ibang variety ng pagkain na available dito sa atin sa Pilipinas na pwedeng ibigay sa kanila. So, start po tayo sa gulay. Nandyan po ang uh, pechay. Pwede rin po ang kangkong, uh, patatas, ang kalabasa, karot, munggo, mais, at saka uh, kamote. So, lahat po yan pwedeng kainin ng ating mga crayfish. Pagdating naman po sa karne, pwede po tayo magbigay sa kanila ng karne ng baboy, karne ng isda at karne ng manok. As long as na blanch na po or yung na uh, lagyan ng konting mainit para maalis po yung lansa at dugo ng mga karne.
Pero mga kabakyard, ang malaking tanong ay kung sa mga pagkain na ba yun ay na mimit po ba nila ang pangangailangan nila sa katawan or naibibigay po ba natin ang proper nutrients na kailangan ng ating alagang mga crayfish. So ito mga kabakyard, uh, isi-share ko po sa inyo ang according po sa study ng uh, iba't ibang mga expert or mga universities na nag-aaral, ang crayfish po ay nangangailangan ng at least thirty to thirty-five protein content na pagkain. So masyadong mataas po yun para sa uh, normal na mga pagkain. Kaya ipapakita ko po sa inyo ang mga protein na makukuha sa bawat pagkain at mapapansin nyo kung sapat ba ang uh, protina na uh, content nun para ma-meet natin ang kailangan ng ating mga crayfish. Okay? At the same time mga kabakyard, uh, kailangan din po nila ng of course carbohydrates, fiber at mga calories. Ah, ayan po, uh, nandyan na po ang breakdown ng ating mga nabanggit na pagkain. Kung mapapansin nyo naman po is uh, wala po dyan ang nakakapag-meet ng uh, kailangang crude protein na kailangan ng ating crayfish. Pwedeng nandyan na ang ating uh, fiber, nandyan na rin yung carbo, makukuha na po yan, nandyan sa patatas at saka sa uh, mais and uh, uh, ayan, uh, kalabasa ay may uh, mayaman sa carbo. Uh, ang protein naman po, ayan, matataas, par, matataas din naman po ang lalo na yung isda at saka sa uh, chicken na, uh, na karne, but still po hindi yan sapat para doon sa minimum na requirements ng ating mga crayfish. Dito po papasok mga kabakyard uh, ang pellet na uh, yung commercial pellet. So ito po ang palagi kong uh, And advice para sa aking mga customer, especially dun sa mga baguhan pa lang, pag nagtatanong po sila kung ano ang dapat na pakain or ano yung proper diet. Yes po, uh, hindi ko po sinasabing mali yung mga pagkain na nabanggit natin kanina or yung mga pinapakain nyo na dati. So ang pinaka-purpose lang po nito ay i-correct natin. Okay? So may mga available po tayo na pellet sa market. Dahilan nga po sa wala namang special pellet para sa uh, ating crayfish, ang ginagamit ko po ay ang po ay uh, pagkain dapat sa mga banamay or sa mga prawn na inaalagaan, pero pwedeng pwede po yun sa ating mga crayfish. Ayan po mga kabakyard, para sa mga craylings po, nandito po ang P O one. Ayan, makikita nyo po, nandyan din po sa baba ang content na laman ng uh, P O one na pellet. Pag medyo nasa grow out stage na po tayo, pwede na rin po kayo magbigay nitong P O three. Andyan din po nakalagay ang uh, content na laman ng ang P O three. And then para pag uh, nasa mga breeding stage, ako po ito na po ang ginagamit ko talaga, maintain-, maintenance ko na po to sa mga breeder ko is yung P O four. Ayan, tested ko na po yan dahil po sa uh, content niyan, wala po akong nagiging problema. Ayan mga kabakyard, kung makikita nyo mataas po, sobra-sobra po sa pangangailangan ng ating mga crayfish ang crude protein na naibibigay niyan. So meaning, nami-meet po talaga ng ating mga alaga ang pangangailangan nilang nutrients. Okay? So sa ganyan pag, pwede nyo din po yan mga kabakyard paghalo-haluin na lang. So kung iba gusto magtipid, ah, halimbawa po nagpakain kayo ngayon ng pellet, pwede po kayong bukas magbigay kayo ng gulay kung anong available na gulay sa inyo. Yun po ang ah, pinaka advice ko na lang kung sa mga nagtitipid. Pero kung meron naman po kayong pambili, which is hindi naman po napakamahal ng pellet na to, affordable naman po to. Marami po itong mabibili sa mga pet shop, sa online, sa Shopee, sa Lazada, lahat po yan available. Ah, T P O three hanggang P O four. Okay? So ayun na nga mga kabakyard, uh, yun lamang po ang topic natin sa araw na to. Uh, gusto ko lamang po sa inyo i-share ang uh, tamang mga pakain sa ating alaga kasi uh, dyan po nagkakatalo pag nagbe-breeding na po tayo. Uh, hindi natin namamalayan, nagtataka tayo bakit po hindi tayo nakakapag-breed ng maayos, hindi nagpo-produce ng madaming egg.
Uh, nag-e-egg man, laging uh, kokonti or nagkakanda matay yung nawawala yung egg kasi unfertile. Uh, meaning kulang na kulang po kasi ang mga uh, protein sa katawan nila, kaya hindi po talaga sila makakapag-breed ng maayos. Same din po yan sa ibang klaseng mga uh, livestock animal. Kung uh, hindi naman sapat ang nutrients, hindi din sila makakapag-breed ng maayos. So mas maigi po na from the start pa lang, sa pagkain pa lang is nako-correct na po natin ang uh, sila para pagdating na nag-breed na sila, maayos po, tuloy-tuloy, wala tayong magiging uh, problema. Okay, uh, maraming maraming salamat mga kabakyard. So hanggang dito na lang po tayo. Uh, sana may naitulong at may naiambag po ako sa inyong uh, bagong kaalaman. So kung may mga katanungan po kayo, pwede po kayong mag-comment below. Uh, sasagutin po natin yan. At kung may mga requested video po kayo na gusto natin gawan ng uh, another uh, tutorial ay i-comment nyo, comment nyo na lang din po para po uh, magawa natin ang video sa mga susunod. Okay, thank you po mga kabakyard and out.